Ayusin natin. Yan yung uh, African lovebirds. Ayun, oh. Yan. Update ng aking African lovebirds. Ah, siyam na lang po sila mga kalabirds. Siyam na piraso. Dati ano yan eh, ah, eleven. Ah, namatayan ako ng uh, dalawa. Kaya siyam na lang yan mga kalabirds. Um, balang araw magbabalik rin ako sa pagkakalapati siguro. Kasi kumbaga nakakamiss yung uh, kalapati. Lalo na pag nagpaparonda. Pero sa ngayon ay African lovebirds muna tayo mga kalabirds. Ayun. Ito, maganda to. Nag inasawa na nito yung ano eh. Bale yung ano, yung nandito. Yung nandito na nakakulong. Ito na yun mga kalabirds, yan yan. Yan, yung kulay sky blue na yan, yung babae na yan. Yung nabugukan ng tatlo. Tatlong pirasong itlog na kinutsara ko mga kalabirds. Yan na yan mga kalabirds. Tapos pinartner ko na lang dyan sa ano, uh, peach face. Tapos yung dating asawa niyan, ito na. Yun, yun. Mag-asawa na yung dalawa, yun. Yung sky blue na yun, yan, ito, ito. Dati asawa yan yan. Asawa yan nung kulay green na yan. Lalaki kasi yan eh. Tapos yung babae yun, yung kulay blue na yun, sky blue. Tapos inasawa na yan. Yung, uh, ito, ito. Magandang kulay ito. Bale, inasawa na siya. Tapos yung uh, itong dalawa naman, yan, yan. Dati nandyan, nandito yan eh, nakakulong eh. Dito yan nakakulong eh. Nilipat ko na lang dyan yung dalawa. Para makabuelo silang dalawa. Yun, may nest. Yung nest na yan, yung tatlong itlog na nabugukan. Pero sa kanila na, sa kanila na lang yan. Yan, yan, yung dalawa na yan. Magpartner din yung dalawa na yan.
Yang nabugukan na tatlong itlog, dito yan eh. Yan, yan, sky blue na yan eh. Hindi naman sila nag-mate kasi yung namatay nitong asawa, yung lalaki. Hindi naman sila nag-mate, kaya yung tatlong itlog, eh, bugok yun mga kalabirds. Dati andito eh. Yan. Kaya yun yung update ng aking uh, lovebirds. Tapos sinilip ko yung ano, yung uh, yung uh, isang breeder ko, yung asawa nito, yun, yung kulay green na yun na lumipad. Andyan. Bale, sinilip ko kanina, eh, hindi ko kasi matingnan eh, kasi yung uh, nest, hindi naman nakikita sa ano, sa loob. Kailangan kong ipasok yung cellphone para mabidyoan yung uh, sa loob. Kailangan kong buksan tong uh, pinto. Tapos bibidyoan ko siya, saka ko siya makikita kung ano yung resulta. Kasi ka, iba naman kasi yung uh, nest nila eh. Hindi, walang ano, walang bukasan kumbaga. Dapat nandito yan sa labas eh, para nakikita yung uh, ano. At saka maganda sana kung kahoy, yung plywood na makapal. Tapos nandito sa labas. Yun, nakikita yung ano, yung itlog, kung ano na yung uh, resulta. Kaya yun yung update ng aking uh, African lovebird. Sana siyam na lang yan mga ka-lovebirds ha. Dati onse yan. Yung una kong lovebirds eh, bale yung na, na, na ano, na sayang sa akin na lovebirds, bale ano na, bale anim na ata. Anim na piraso. Kasama na yung dalawang namatay ngayon noong mga nakaraang linggo lang. Eh, hindi ko lang kasi na-vlog. Eh, ngayon lang ako nag-vlog eh. Kaya bale anim na yung nasayang kong African lovebirds. Yung isa doon nakatakas, yung lima doon ata, eh, namatay. Parang ganun yun eh. Basta anim na yung nasayang kong African lovebirds. Anim ata or lima. Parang mga ganun. Kaya yun. Ah, kung tutusin yung African lovebird ko sana na in-acquire. In-acquire ko kaya Boss Mill. Bale, Bali, kinse na ata sana yun, kinseng piraso. Eh, nawala na yung anim, kaya siyam na lang yan mga kalabirds. Siyam na piraso na lang yan. Pero sana uh, dumami naman sila. Bigyan naman nila ako ng uh, magandang resulta. Kaya yun, tiyaga-tiyaga lang at saka ano, ganyan talaga ang pag-aalaga. Eh, tiyaga lang, yun. Ang importante, masaya ka. Pero nabanggit ko yung uh, nabanggit ko yung uh, pag-aalaga ko ulit ng kalapati. Eh, baka mag-alaga ulit ako. Kaya yun yung update ng aking uh, vlog. Maraming salamat. Uh, para lang po ito, itong video na to sa mga mahihilig sa African lovebirds, tapos sa kalapati. Yun. Yun yung update ng aking vlog. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube. Uh, please, subscribe naman po kayo. Kaurag Vlog on YouTube. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking uh, mga vlog. Maraming salamat.